Tingin ko, Michael, wag natin silang i-underestimate. Una, bilyon-bilyon ang pondo niyan, 'no?
Oo. Yun nga, eh, oo.
Pogonomics. Nagfi-finance yan hindi lamang ng mga politiko kundi mga tao sa gobyerno, 'no?
Pogonomics, oo. Mm. Mm.
Eh, ito nga, no less than the alter ego of the president, ex-human rights lawyer.
Yan, mm.
Biro mo, kasosyo nila, 'no?
Hmm. Ngayon.
Kasosyo nila, lumobo yung kanyang negosyo, dumami yung kanyang ari-arian, no less than.
Hmm.
So gaano karami ang katulad niya na nakikinabang dito sa mga sindikatong ito?
Hmm.
Kaya itong mga sindikatong ito, tutulong ito sa kahit ano na magpapabagsak sa gobyerno at makikinabang ang China. So kanto-kanto na ito eh, Ina, Michael, no,
Mhm.
Mm.
magkakaroon pa ng final battle, hindi lamang sa labas ng gobyerno, mismo sa loob ng gobyerno.
Oo. Hmm.
Dahil nakakaramdam na ng mortality eh, itong kanilang mga
Mm.
Mhm.
Oo.
tao sa loob ng gobyerno, malapit na madiskubre eh.
Mm.
So bago sila
Mhm.
Yan, oo.
madiskubre, manggugulo muna sila.
Yan, oo, gulo na.
Tutulungan nila lahat ng mga nanggugulo sa labas.
Oo, ida-divert mo. Mm.
Oo, so labanan ito, Michael, Ina, sa
Oo.
Hmm.
loob at saka labas. Mga pro-Pogo, mga pro-Duterte, mga pro-China, 'di ba?
Mm. Mhm.
Oo.
Ay, wawa ang Pilipino, oo.
Mga pro-sindikato. Ito, maglalaban-laban 'yan, 'di ba?
Hmm.
Kaya hindi ito, nagsisimula pa lang ito at yung final battle is about to happen, 'no?
Naku po.
Mhm.
Kaya maraming mangyayari eh.
Armageddon, Armageddon ang banggit mo,
Ay. <chuckles>
Oo, at hindi tayo pwedeng maglabas na lang ng popcorn at manood.
Sec, parang gano'n, ah. Hmm.
Kailangan
Oo.
Oo.
sumama tayo ngayon dito. Dati sinasabi ko half jokingly, "Oh, panoorin na natin yung telenovela, panoorin na natin yung Game of Thrones, House of Cards version, Philippine version."
Mhm.
Mm.
Eh ngayon hindi na pwede, kailangan na tayong lumahok.
Mhm. Oo.
Dahil involved na dito yung isang dayuhang aggressor.
Yan.
Involved na rito mga sindikato, mga criminal elements.
Yeah.
Involved na rito yung mga corrupt, cynical politicians, no?
Hmm. Mhm.
So, lahat ito magkakaugnay, no?
Hmm.
Mhm.
Magkakaugnay. At yan nga yung pinapakita ng Quad.
Mhm.
Pogo, di ba? Human trafficking, money laundering, extrajudicial killings, at hindi pa nila sinasama yung national security issue ng Chinese aggression. Paano yan
Yeah.
Mhm.
umuugnay sa Pogo? Paano yan umuugnay sa money laundering? Paano yan umuugnay sa extrajudicial killings? Paano yan umuugnay sa mga tao sa gobyerno ng mga traidor, mga makapili, di ba?
Hmm.
Yan ay magkakaugnay. Huwag tayo maging naive na tignan natin yan na magkakahiwalay.
Yeah.
Yan ay magkakaugnay.
Mhm.